Hello, mga ka-vlog. Gisuroy namo ang mga senior kay para sa authorization letter sa ilahang PhilHealth. So mao ni si nanay. Sila duha sa iyang bana amo ang gi adtuan. So daghan-daghan na among giadtuan. Hello nay, maayong hapon.
Wala, bisag niagas kung wala ulan.
Ah, pag may ulan, may agas.
Muna among kahimtang daan eh.
Lahugaw mo kay tubig, nay.
Ha?
Hugaw.
Dili mo gugod.
Nangumpas lagi ko kay nag-agas na amay.
Lubog ro na.
Amay ulan dito na. Mahurot man ko to, no, lahi mag tubig.
Ay.
Tang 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 tang.
Gapalit.
Ay, diri mo ni balhin imbis nga didto inyong balay sa kuan landlis ba?
Oo, kay dili man sa gusto samok, di gusto
Ah, gusto gyud niya og kanang malinawon nga palibot.
Ambot lagi ni oy.
Ako sa siguro matiguang ko oy, nana akong gusto oy.
Ako man gani siyang giingnan ko mare
Sada kay diri mingaw kay.
Nice di gyud diri. Kung kalinaw imuhang tuyo, so diri gyud ka magpuyo.
Bugnaw pa.
Okay naman lang ako. Tiguang ko. Kabukid ko oy.
Ito'y Ginoo.
Wala na ulo kang
May mga tubig na eh.
Ayo sa pag-inana.
Gusto ko din may mga tubig ba. Bukid bitaw.
Pasagod lang di mi kay bensin ko ang galon. Container. Para lang inumon.
Pagbay, kay pagbay ang saka.
Wala pa man ang kuan.
Sige, oy, sao nga naman ni.
Kay karon kay bedridden man gyud ang amoang bisitahon kay kinahanglan gyud baya ni serbisyuhan kay para sa ilang PhilHealth ang among tuyo dani. So
Nature trip ni guys.
Ren!
So mao na nga balay.
Baho ra ba kang singot?
Kilang gid iko ra man yung papel.
Okay naman na kay magperma raman.
Ikaw ra pud ikaw mo dool.
Pero may mayro na iba. Di na mark na.
Inyuhan ang yuta dani, nay.
Kuan ni siya, wag ka nang tindahan lang namo ni.
Ah,
Ingon man ang tugyo. Taga Dumaguete man.
Layo gyud ay.
Sa iya harap kini harap.
Lingkod sa ako dani.
Kira ba sa tao?
Okay, kaya ang dami-daming aso oh. Mahadlok mi sa aso. Say pangalan sa iro, nay?
Kunggay.
Kulay? Kulay man siguro. Uy, Ginoo ko. Kulay daw may.
Ganahan ko iligon ko ilahang ko ano.
Nice ilang balay oh.
Nice da.
Very nice. Bugnaw.
Tudlo lang iya ilaha duwa rap.
Sulod mi.
Ano kung makabot yung barkada ba? Wala na ang cellphone di para.
Hi, Dugdug.
Kaya lang na ako paon na yun. Wala ko man siya nag-chat.
Dili man.
Kulay.
Hi, Kulay. Maayong hapon, Kulay. Lamay pag ato tong gidala imuhang giwaswasan dadto nay. Human ato?
Ako na dito.
Oh?
Oh, dapat to dapat.
Ito na human.
Red. Naa sila magpapirma na sila sa kagawad, Red.
Hi. Na nice kay inyong balay diri nay oy. Sige lang tay, walay problema. <laughs> Mapirma ra man mi.
Pero maratay kay.
Mahadlok siya sa iro.
Prangke malikini wa gani ligo lagi.
<laughs>
Na unsa man tong pero mga karas-karas raman.
Oh, ang importante nga makita gyud imong perma nga nisugot ka nga ang doktor sa RHO ang mag-process sa kuan inyong PhilHealth. Oh, authorization na na siya tay kay.
Ang tanaw rin kulay. Ikaw bitong kulay mo rin.
Dire ra tayo, babaw tayo.
Nakaras-karas raman.
Sige lang.
Sige lang.
Dire, naray yung pangalan. Recredo ba? Babaw sa yung pangalan.
Ah, wan apil apelido.
Ikaw kung unsa yung
Ah,
Ay, sa Time pa, Red.
pirma nimo.
Muna na
Babaw lang.
Kanang naay kuan tay oh.
Wa gani ko
Dani lang tay.
Dani.
Dana.
Yung pangalan.
Dana lang.
Babaw lang.
Yo, dani karas-karas raman niya.
Oo. Sige lang.
Ah,
Oh, okay na na siya tay.
Imo na, inaray mo ni. Francisca.
Isa ra de. Isa ka ra de. Dai.
Si kagawad na grade taba mo.
Sige lang kayo. Wa mo ko kaila. Di mo yun ako. Dai. Di mo ni na. Pakal lagi gani ko.
Ipaat na si Trinidad uno na puno na mo nagkuan. Isa kay basa kong kamot ah.
Oo. Usa mo rasa.
Yung letter. Ay,
Wala na day anti-rabies.
Ah, ko, sabit na.
Kay tetanus, aritso na gid ka tay.
Aricho?
Wala ko posporo na ya. Sudlo lang ako.
Ako ay
Ayaw kumpiyansa.
Nairo, nairo ko dia.
Wala na dai dito sa
Hi.
Dana ni.
Wala na. Aricho ra.
Bye-bye.
Na na kay.